So, adi, didi. So, relax na kay sobra ka masirak. Yan, mga kawaray, makikita naton nganina, adi nga diha, dako ko na puno nasirong. Yan, mga kawaray, ipapakita ko iyo kung ngain kami nakuha. Amo ni didilig. Ganyan talaga, kawaray, basta pobre talaga, sikap lang. Bisan man ito mahugaw, kailangan talaga naton para la kumita kita hin kwarta, mga kawaray. Yan, mga kawaray, kinukuhaan namon ng tubig, mga kawaray, oh. Yan. Yan. Yan ang, mga kawaray, ang kinukuhaan namon. So, waray gud, ni panahon yana talaga, waray kita, bawal kita mag-inarte-arte. Kung mag-inarte-arte kita, diri kita makita hin kwarta, mga kawaray. Maaram ka naman niya, sugad yana na panahon na makuri yana, mahal it mga bugas, mga kawaray. Yan, mga kawaray, masirak ng kawaray. So, inin dinhi, mga kawaray, dinhi nihan kanan mga motocross, mga kawaray. Didi la ini ha Lagoon, mga kawaray. Didi harani ini ha MacArthur Park, mga kawaray. Nakikita nato, mga kawaray, oh. So, ini, paluparan ini mga motocross. Yan, makikita niyo, mga kawaray, oh. May mga paliko-liko. So, ini kita talaga, bawal talaga kita yana mag-inarte-arte. So, magtrabaho kita talaga hin maupay. Basta marangal, waray arte-arte kita. Kailangan talaga naton yana kumita. Makuri talaga yana it panahon. Makuri yana it paraliton. Yan talaga, mga kawaray. Sikap lang, mga kawaray. Bisan man tayo pobre, basta maupay naton ginbubuhat. Thank you, mga kawaray. Salamat. Follow na lang and share and like, comment. Vlogger Judel Agang. Thank you.